Morning po sa atin mga mangyan. Welcome to my vlog. Ayan po ang aking inahin. Inahin pa din. Then yan ang aking water pump na pang linis sa aking munting piggery. Ayan po. Kita nyo naman. Then ayan. Then ayan po, may manok. Ayan. Wow. Anong paghihinagpis po ng buhay ng kabuti na to, at akalain mo sa semento pa talaga tumubo. Ayan po, punutin po natin. Ayan po. Ang banga naman. Akalain mo kabuti. Ayan po. Akalain mo sa semento tumubo. Ang bihira. Ikot-ikot lang po tayo. Ayan po mga lansones. Ayan po ang aming kapaligiran. Ayan. Kita nyo naman po ang buhay dito sa probinsya ng Mangyan. Ikot lang po tayo dito sa bahay. Ayan po, mangustin. Kakao, ang dami pong bunga ng kakao. Ayan po. Ang dami pong bunga ng kakao. Yan po madidilaw na yan. Yan po ang bunga ng kakao. Ayan po. Ito lang po yan, tabing bahay. Ayan. Ayan po. Hmm. Ayan po mga kakao. Dragon fruit. Ito po ay caladium, mamahaling gabi. Ayan po. Ganda po niya. Then, ito ang nasa terrace ng aming bahay. Bahay po ng mother ko. Meron po siyang awan kung ano ito. Ito yata ay halaman. Ito ay ano ba to? Yung aloe vera. Then siling pantanim. Ayan, mamahaling halaman. Ayan po. Hmm, ito pa. Ayan, dami. Ayan, mga lansones, paminta. Ganyan lang po. Ito po, nakakita na po ba kayo ng malaking bilao? Ito lang po yon. Ito po ang buto ng kakao. Ginagawang tabliya. Ayan po, ang laki po niya. Then, ito. Ayan po, puro halaman. Ito naman po ay Strawberry. Ayan, strawberry po yan. Ayan po, katambak, dahil panggatong na kahoy. Hindi na kailangan ng gasol. Ayan po. Puro halaman po yan. Ito po ang lolo, bilao. Then ayan, mga bilaong maliliit. Ayan po, puro kakao po yan, halaman. Ito po ay halaman, halaman dagat. Hindi po, halamang lupa. Ayan, ayan po siya. Oh. Ang daming bilao, ang daming halaman. Ayan po. Oh. Hmm. Ayan, mayroon po siyang bulaklak. Ayan. Malabas na. Ayan po. Oh. Ikot tayo. Oh. Dito po. Mulberry naman po tayo. Ayan po. Mulberry. Dahil po yan dito. Kalat lang, tabing bahay. Then, tanananan. Ayan po. Mm. Halaman po. Mm. Ito po ay nagagawang shampoo. Tayo bumubula po. Ayan po. Mm. Ayan. Ito po. Ito. Bumubula po siya. Nagagawa po siyang shampoo. Ayan po. Ayan po lahat yan. Mga lansones. Ikot lang po tayo. Then dito. Ayan, mayroon pang kalagyom. May mangustan. Dito lang po, tabing bahay. Naandun po ang madami sa alo, looban. Ayan po. Saging. Ayan, ito po. Baboy ko. Ito po yung aking pump ng motor. Para po sa pang. Ito po, wala pang pump yan. Lalo na pag pinap napakalakas po ng pressure. Ayan po. Bibilang po yung tubig na yan. Ito po yung pump. Then, ikot tayo. Punta naman po tayo sa aking bahay. Yan po yung inikot po natin, bahay po ng mother ko. Yan po, dito. Yan po ang motor ng asawa ko. Smash Suzuki. Baka naman. Ikot po tayo dito. Tutu! Ikot. Yan po ang aking bahay.
Ikot tayo dito sa likod. Yan po, tabi lang. Patola, yan po ang tanim ng aking asawang kanyang taniman ng kaunting gulay. Ayan po. Patola. Ayan po, ang laki na. Naglawit na po. Ayan. Ayan po. Ayan. Lalaki po. Ayan. Ito naman po ay singkamas. Then dito. Ito po tayo dito sa likod ng aming bahay. Ayan. Ayan po likod. Medyo madamo na po ang harapan. Pinawer ko pa po kahapon. Ayan. Ayan po ang kakao. Ayan. Ang dami pong bunga ng kakao. Ayan po. Ayan. Ayan po, kakao. Ayan. Ikot tayo saglit dito at baka tayo magkikita pa ng kung ano-ano. Ayan po po. Ikutin po natin ang gusto niyo pong lansones. Madami pa po yan. Madami pa pong tira. Medyo matataas na lang. Kaya tayo tinatamad kumuha. Dito po, hanap po tayo. Dito po lang ito sa likod ng aming bahay. Madami pa pong may bunga dito kaso tinatamad po tayong pumitas at medyo matataas. Ayan po. Pakita ko sa inyo kung gaano kasarap mamuhay sa aming probinsya. Ayan po, puno yan. Ito po ang puno ng lansones. Ayan po. Kita nyo naman po. Ayan po. Pagkadami pong bunga. Ayan po. Ito, sa kabilang puno po. Ang dami po niyan. Paikot po yan dito. Puro lansones po. Kaso tinatamad po tayo. At mm, matataas.
Ayan po. Okay po. Continue lang po tayo dito sa aming likod bahay. Dito lang po tayo. Ayan po ang aking kahoy na sinibak. Ayan. Ayan po. Pang isang buwan na po yan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat.